Yan, good morning, good morning mga ka Palo lebron. Ito po, nagluto tayo ng buraw. Ito, mga ka Palo lebron, oh. Yan. Tulong-kulo na mga ka Palo lebron. Ang asin po natin ay sampalok. Nilagyan po natin ng kanya, talbos ng kamuti at saka uh, talong. Meron po yan sa ilalim mga ka Palo lebron. Ayan. Good morning, good morning mga ka Palo lebron. Ito po, kulo ng ating sinigang na buraw. Konting alaman, sa bunot lang po tayo nagaluto. Ito po, bunot. Yan, dyan lang po tayo nagamit natin ng pagluto. Sa bunot, mga ka Palo lebron. Okay tayo na. Ay, tikman natin yung, sina yung kan, asim ayun. Yung asim mga ka Palo lebron, hulog. Ayan. Takpan mo natin konting oras mga ka Palo lebron. Takpan natin konti mga ka Palo lebron. Ayan, good morning, good. Yan, good morning, good morning mga ka Palo lebron. Yan, nagasigang po tayo, pangalmasal natin. Yan, mga ka Palo lebron, ito na. Pwede na to. Ito po tayo.